Hello guys, good morning sa inyo lahat and welcome back to my channel. So sa video na to, sasama ko kayo na mangalakal. Pakita ko sa inyo kung saan ako kumukuha at paano ko kinukuha yung mga kalakal ko. Pero una, kuha tayo ng guantes, rubber gloves, at kailangan ko ng helmet. Kasi hindi tayo pwede pumasok doon sa isang lugar nang wala nito. So, samahan niyo ako. Okay guys, so papunta tayo sa first location natin. Actually, meron po tayong dalawa ngayon na kukuhanin ng mga kalakal. Pero unahin natin yung isa kasi hindi natin pwedeng puntahan yung isa hanggat di natin natatapos yung isa. Di ba? Gulo ko. So sa mga first timers dyan na makakapanood po ng video ko, pag nandito po tayo sa Japan, paminsan-minsan nangangalakal po ako. Ang tawag po dito sa Japan ay kobutsu, or dyan sa atin parang namamasura or scrap. So again, maraming ways na gumawa ng scrapping or kumita sa pag-scrap. Naipaliwanag ko na po yan sa ilang videos ko. Check nyo lang po yung link or yung mga videos ko or past videos, past uploads. Learning As I Go dash John Quion po. Marami na po tayong nai-upload. And now, karoon tayo ng chance na makakuha ulit ng mga ilang kalakal. And sasama ko kayo para makita niyo naman kung paano ko sila nakukuha. Kasi in my past videos, nakikita ko lang, or sorry, kasi sa mga uploads ko, pinapakita ko lang na andun na yung mga kalakal sa bahay. Nakuha ko na. Nililikom ko na lang o inaayos ko na lang. So today sa video na ito, sasama ko kayo para makita niyo yung process.
Okay guys, so dito na po tayo sa first location natin. Ayun po yung mga kukunin natin. Ayun, yung mga drum. So, nahingi na po natin yan. And now, i-upload natin or ilalagay natin dito sa truck natin. Kakarga natin. Pero una, mag-helmet muna tayo.
Okay guys, so tapos na po natin ikarga yung mga drum na nakuha natin. And now, iuwi muna natin to or dadalhin ko na sa basyahan ko. Pinag-iisipan ko pa kasi medyo gahol ako sa oras. Marami pa akong gagawin ngayon. So for the meantime, okay na po ito. Dadalhin muna natin. Lipat tayo sa next location. Okay guys, so ginawa ko, binasya ko na yung nakuha kong drum can. Hindi ko na po inuwi sa bahay. Balak ko sanang iuwi kasi meron mga UP yung iba. At papaluin ko sana para bumilog ulit. Kasi pag bumilog yon, syempre maibebenta natin ng maayos kasi magagamit nila as drum. And anyways, sa tulad ng sabi ko kanina, marami akong gagawin ngayon. So, wala akong oras para pukpukin pa siya. And meron pa rin po tayong kukunin na ibang gamit. So, kailangan natin yung pwesto. So, sisikip sa bahay kung iuwi ko kasi 8 pirasong drum yon. So, na-decide ako na ibasya ko na lang. So, ito may konti tayo nakuha na barya. Kahit konti lang yan, laking tulong pa rin po yan. Nakakuha na po tayo ng gasolina and may pangmerienda na rin po tayo. So, up to the next one.
Okay guys, so andito po tayo sa second location natin. Ito, may kukunin tayo na dalawang washing machine at may ilang bisikleta po. Ayun, mga hindi na gagamitin, mga sira na po. So, hakutin po natin to. Lalagyan natin sa truck. Ito nga pala mga ginagamit ng mga trainee. Sira na yan. So, pag sila nagbasya niyan, babayaran pa nila yan o magbabayad pa sila. So, kukunin ko na lang free of charge. So again, kung mga basura ng bayan, pag kinuha na nyo, dapat magbayad sila. Pero since mga trainee yung mga yan, maliliit lang kita ng mga yan. So, tulungan ko na lang sila. So, karga ko muna to. Hindi ko na i-stand.